Bahala din eh. Mamaya na lang ho yung bayad at ako'y paalis ako ay ha.
Oh, sige na, sige na.
Oo.
Mamaya ng hapon ng bayad.
Oo. Kahit medyo may ambon, diretso na.
Bayaran mo kasi ngayon, baka kami matamlay.
<laughs> Hindi. Hoy, kahit may ambon, diretso. Kasane. Kahit may ambon, diretso na. Diretso na sa dryer. Oo, wala. Ayun, tayo po ay may lakad pa rin po. Kaya, ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po, yan. Ang episode na ito, ano po, tayo po ay may paani po dun sa kahulihang ani natin sa ibabang palayan. Oh. Yan, sama-sama po ulit tayo. Yung po ay, ang labor natin ay laban ng pakyawan. Oh, pupuntahan po natin at ating iaasinta po ba? Yun, naroon na po, may mga tao na doon. Ito po naman yung kahulihang paani na natin. Ilang kaya sila? Siguro po babawas pa tayo ng pambilad riyan para sa pangkain po. At yan ay ordinary variety. one five two variety. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ano ko sana, maraming buhal. Ha? Ay bubulong si Kasane pagkagayon. <laughs>
Buhal na buhal ay.
Di ni tayo ko sana, dating sisipatin papaikot. Ta, libo tayo ta.
Ilan ba kayo? Bali, walo.
Walo.
Ay, tating bibisitahin yung labak.
May laba ka pang isang luwang noon ay.
Wala, wala.
Wala rin ba?
Walang tanim.
Maganda pamalay mo. Bigat.
Mm.
Wala sinabi yung palay doon na ginapas namin. Ba?
Doon ang tempok. Alam mo na yung tempokan po doon. Sa takad, ano?
Hindi ko lang na saging.
Hay, una doon. Una, lakad.
Ang sobra.
Wala. Linis na linis ari, ah. Ilan ang mapapadagdag? Dadagdagan ko na lang ikaw. Ilan ang idadagdag ko? Huwag mo kakadamihan.
Hindi na. Ikaw na lang magpino. Hindi nagbuo na nga naman.
Hindi naman totoong lahat, ah.
Hmm, hindi naman totoo lahat.
Dagdagan pa kita ng dalawa. Lucy, ano? Ang babayaran ko sa iyo, ano? Ay, hala. Ayos na, ano? Ik- ikaw nang gagamot niyan lahat.
Oo. Kaya-kaya doon ng mga araw. Sa sampo.
Oo, maluwa naman yan.
Kahit ba kayo mag alas singko dito?
Oo.
Kami...
Yung titimpukan po, kuya, ano ha?
Oo.
Yung lalagyan mo yung may pagtatabihan.
Oo.
Baka mahirapan bukas pagtitracer ay.
Diyan kami natin natin
Oo. Yan naman diretso na kahit naulan. Yan, nari po ay magkakasundo na po sa... Yan po ay nagkasundo na kami sampu ay dose, may mga buhol ay. Ibig sabihin, another bayad po yan. Oh. Another bayad. dose po. Adi magkano mapapabayad natin sa labor? five five plus dose. Ah. Plus mil uno. six thousand. six thousand six hundred po. Mapapabayad natin sa gapas at hakot. Walo sila.
Pakyawan na po ang laban niyan. Oh. Ang mapapabayad po natin din eh, six thousand six hundred. Oops, na, dadapa pa. Sa uh, gapas lang po yun. Oh. six thousand six hundred. Dumagdag pa po tayo ng dalawa. Okay na sana sa sampu eh. Kaso yung mga natumba po. Mga nagtumbahan. May dranghita dito. May puno. Ay, may puno nga pala dito. Ang dami, nahuhulog lang po yung sintures. Oh. Bubuldog natin na rin. Yun. Pag po pakyawan ng laban, ibig sabihin sila na po lahat ang tatrabaho. Opo, nagka, pinagkasunduan na po ba? Kumbaga tayo ay wala nang kinalaman sa trabaho. Sintures po, na oh. Ah, sarap. Mm. Matamis na. Panalo.
Bali, patamaan po natin ang kwenta, no? Kung six thousand six hundred ang mapapabayad natin, estimate ko po makakaisang isang tinulad at kalahati ay di fifteen mil ang aabutin sa sampung piso. Wala ho, wala talagang tutubuin tayo. fifteen mil sa libor pa lang po nung hakot. Tapos bukas, ibabayad tayo, nasa sampung libo na po ang sa ani lang. Hmm. Matitira lang po sa atin, pangkain. Si Bin Otoy, nasaan?
Ha?
Si Bin.
Ha? <laughs> Mga pwede.
Naroon sa kabila. Tracer.
Bakit?
Wala. <laughs> Lakas na dyan rin ay. Binata na eh, oh.
Lagi naman pinapakain kids ay.
<laughs> Binata na ano.
Oo nga ah. Iya. Dati ba?
Maliit pa.
Yo, dito muna kayo. Tayo mag-vlog na lang ulit. Diyan na kayo. Sa waterfall, sa waterfall.
<laughs> Saka ito eh. Palanti ba ito eh? Kukuha ko, tika. Na, dami ah. Saglit lang ito, lalahatin ko na rin. Wala. May dadalhin pa ba din eh? Wala na.
Hindi po Kawilio, meron na. Kahit din eh, o kahit...
Layo dapat doon.
Oo, basta i-request mo ay. Iba nakaka-request ay, ikaw pa kaya? Arin nilagyan ko doon sa bandang kabila at maraming iaahon dito ay. Yung iba yun, o ibabaw yung iba. Tayo po mag-a-assist lang na rin mga ano din eh. Ayos na ko, Ariel. Na yung iba oh. Sa gilid. Bahala din eh.
Oo, oo.
Mamaya na lang ho yung bayad at ako'y paalis ako ay ha.
Oh, sige na, sige na.
Oo.
Mamaya ng hapon ng bayad.
Oo. Kahit medyo may ambon, diretso na.
Bayaran mo kasi ngayon, baka kami matamlay.
<laughs> Hindi. Hoy, kahit may ambon, diretso. Kasad eh. Kahit may ambon, diretso na.
Diretso.
Diretso na sa dryer. Oo, wala. Ayun, tayo po ay may lakad pa rin po. Kaya pinalalaban na po natin sa Pacquiao, ari. Oo. Kumbaga sila na po ang bahalang tumarbaho niyan. Oo. Kukusain na po nila. Hindi na natin iuutos. Dadaan tayo din. Ari po, nung nakaraan yung ating pinag-tresiran. No? Narito pa nga lahat ah. Kompleto pa ah.
Kabuti. Wala. Yan na po, ang ganap sa ating palayan po. Yan po na may kahuli-hulihan na. Na-harvest, hindi tatanim ulit. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.